Noong isang gabi, sa isang malayong baryo, may isang matandang puno ng baliti na kilala sa buong lugar. Ang mga tao sa baryo ay may kasabihan na may misteryosong puting babaeng naglalakad-lakad sa ilalim ng puno tuwing hating gabi. Sinasabing ito raw ay isang espiritu ng isang dalaga na namatay ng malagim na paraan. Isang araw, may magkaibigan na sina Juan at Maria ang nagdesisyong magtungo sa punong baliti upang malaman kung totoo ang mga kwento tungkol sa puting babaeng iyon. Sa una, natatawa lang sila at pinagmamasdan ang puno, ngunit habang tumatagal ang gabi, naramdaman nilang may kakaibang presensya sa paligid. Biglang lumamig ang hangin at nagmistulang may anino na tumitigil at naglalakad papalapit sa kanila. Nakita nila ang isang babae sa puting damit na lumalakad palapit sa punong baliti. Tumigil ang babae sa ilalim ng puno at tiningnan sila ng may mataas na interes. Hindi makapaniwala ang magkaibigan sa kanilang nakikita. Tumapak sila palapit sa babae at tinanong kung sino siya at kung bakit siya naruroon. Ngunit wala itong sinasagot kundi isang malungkot na ngiti. Sa kabila ng takot na nararamdaman nila, naramdaman din nila ang pagkalungkot ng babae. Hindi nila alam kung paano makakatulong o makakausap ang babaeng iyon, kaya't nagpasya silang bumalik na lang sa baryo. Pagdating nila doon, ipinagkwento nila ang kanilang naranasan sa punong baliti. Dahil dito, naglabas ang mga matatanda ng mga kwento tungkol sa dalagang iyon at ang kanyang malungkot na nangyaring pagkamatay. Sa mga sumunod na araw, nagsagawa ang mga taga-baryo ng mga ritual at dasal para sa kaluluwa ng babaeng iyon. Sinubukan nilang ilapit sa kanya ang kapayapaan at pagpapatawad. Hindi na ulit naramdaman ang kakaibang presensya sa punong baliti, ngunit may mga nagpapatuloy na naniniwala sa kwento ng puting babaeng iyon. Sa kabila ng takot at misteryo, ang naging karanasan ni Juan at Maria ay nagdulot ng pagkakaisa sa kanilang baryo. Naging pangalagaan nila ang punong baliti at ang mga kwento ng kanilang mga ninuno. Hanggang ngayon, itinuturing pa rin nilang espesyal ang lugar na iyon, kung saan umusbong ang kwento ng mysterious na puting babaeng nakita sa punong baliti.